Okay, so magandang araw sa inyong lahat. So ngayon po ay talakayin natin ang ortograpiya ng wikang Filipino. So pag sinabi nating ortograpiya, ang ortograpiya ay mula sa salitang Griego na orthos na nangangahulugang tama at graphin na nangangahulugang isulat. So ibig sabihin, pag sinabi nating ortograpiya, sa madaling salita, ito ay ang pagsusulat ng tama. Okay, next. So, ang terminolohiyang ortograpiya ay nangangahulugang sining ng pagsulat ng mga salita ng may tumpak na titik alinsunod sa wastong gamit o wastong baybay. So, nandiyan yung tinatawag nating alpabetong Filipino. So, ngayon, isa-isahin natin ang kasaysayan ng ortograpiya ng wikang pambansa. So, noong panahon ng katutubo, So, noong panahon ng katutubo, ang unang umusbong na ortograpiya na meron tayo ay tinatawag nating baybayin o alibata. So, pag sinabi nating baybayin o alibata, ito yung sariling alpabeto nating mga Pilipino bago pa dumating yung mga Kastila. So, ito ay binubuo ng labing apat na katinig o yung consonant in English at tatlong patinig o vowel. So, ano nga ba yung mga yon? So, ito yung, uh, ito yung ating alibata. Okay, so ito yung halimbawa ng baybayin o ng ating alibata. So kung titignan ninyo, ito ay napalitan ng alpabetong Romano nang dumating yung mga Kastila. So ang tatlong patinig noong uh, bago pa man po dumating ang ortograpiya ng Kastila, pagdating sa pagsusulat, eh, meron tayong tatlo. Ang A, ang E at I, ang O at U. So tatlo lang yung ginagamit natin noon. At pagdating sa katinig, yung ba, ka, da, ga, ha, la, ma, na, nga, pa, sa, ta, wa, ya. So, ibig sabihin, yan po ay binubuo lamang ng labing pitong titik or seventeen letters. Okay? So, sunod naman sa kasaysayan ng ortograpiya natin ay noong nineteen forty. So, tatlong taon matapos buuin ang wikang pambansa na batay sa Tagalog, so isinilang ang kauna-unahang ortograpiya po natin. So, yun ay sa panahon naman ng Commonwealth. So, nung panahon ng Commonwealth, meron na tayong tinawag na Abakadang Tagalog. Yung Abakadang Tagalog ay binuo ni Lope K. Santos nang isulat niya ang Balarila ng Wikang Pambansa noong nineteen forty. So, yung kanyang Abakadang Tagalog ay binubuo ng labinlimang katinig at limang katinig lamang. So, yung labinlimang katinig na yan ay yung baka dagaha, laman na nga para sa tawaya. At yung tatlong patinig ay yung A, ah, limang patinig pala ay ang A, E, I, O, O. So, ibig sabihin, sa Abakadang Tagalog, meron na tayong dalawampung uh, titik ng ating alpabeto. So, nung Alibata, labimpito, pagdating ng Abakadang Tagalog, dahil kay Lope K. Santos, ito ay naging dalawampu or twenty letters. Okay, so next naman, Diyan sa kasaysayan ng ating ortograpiya ay noong October four, nineteen seventy-one. So, noong October four, nineteen seventy-one, uh, nandyan yung nanguna na, uh, samahan, ang Surian ng Wikang Pambansa, na ngayon ay kung tawagin natin ay Komisyon ng Wikang Pambansa. So, sila ang nanguna pagdating sa pagtataguyod ng ating ortograpiyang Filipino. So, at sila din ang nagpayaman ng ating alpabeto. So, tandaan po yung dalawang yon, baybayin at ang noong nineteen forty yung Abakadang Tagalog. So, noong October four, nineteen seventy-one, so ang ating letra, magmula sa twenty letters, ito ay nagkaroon ng thirty-one letters. So, ano yung mga nadagdag? Nung pumasok kasi yung Kastila sa atin, so nadagdagan tayo dahil pinilit po nila na ipaturo sa mga mga guro or sa atin na ipagamit yung wikang Kastila. So, ano yung mga nadagdag? Mula sa twenty letters, nagkaroon tayo ng degrapo na tinatawag na additional eleven na titik. So, ano yung mga eleven na titik na yon? Yung letter C, C H, F, J, L L, N Y, Q, R R, V, X, and letter Z. So, ibig sabihin, mula sa twenty letters plus eleven, so meron na tayong noong, noong nineteen seventy-one na thirty-one na letter dahil po sa pananakop ng mga Kastila. Okay? So, yun po. So, ang bagong alpabetong Filipino na nagdagdag, nadagdag po dyan ay yung, ah, labing isa nga na nabanggit ko kanina. So, mula doon sa baybayin or alibata, patungo sa Abakadang Tagalog, patungo sa bagong alpabetong Filipino na thirty-one. So, tandaan po yung ebolusyon ng ating ortograpiya. Next. So, nineteen eighty-seven, so mula doon sa seventeen letters, naging twenty letters, naging thirty-one. So, pagdating nung nineteen eighty-seven, so meron na namang makabagong alpabeto. So, ito na yung ginagamit natin sa ngayon. Okay? So, ang natira na lang ay yung twenty-eight na letters ng ating pong alpabeto. So, mula doon sa thirty-one na nadagdag na eleven, naalis lang doon yung tatlo. Kaya naging twenty-eight na letra. So, ano yung naalis doon na dinagdag natin na eleven na letra? So, yung pong, uh, digrapo na C H, L L at yung R R. So, kaya nagkaroon lang tayo ngayon sa kasalukuyan, ito din po yung basihan natin. So, meron tayong twenty-eight na letters sa ating makabagong alpabetong Filipino. So, sa atin na po yun ngayon. So, letter F. Kasi nanghiram na tayo sa ibang bansa. Okay? So, eto na yung mga yon. So, nineteen eighty-seven, Alpabetong Filipino. So, meron tayong twenty-eight letters. Okay? Paki-take note yan.
Next. So, noong two thousand one, so nagkaroon ulit ng panibagong revision. So, noong two thousand one, so, ah, pinaluwag ulit yung paggamit ng walong dagdag na letra. So, nangangahulugan na maaring gamitin lahat ng hiram na salita, formal o technical na variety o mga karaniwang salita noong two thousand one. So, nabanggit ko na sa inyo yung ano kanina, yung, ah, walong karagdagang, ah, titik sa atin pong alpabeto. Kasi, kaya, kumbaga, pumasok sa sistema natin yung wikang Kastila, so hindi na natin napigilan na tangki-, tangkilikin pa at hiramin pa yung mga itinuro nila sa ating mga salita. Kaya kung papansinin ninyo, marami sa mga apelyido, lalong-lalo na sa ngayon, na galing po sa, ah, wikang Kastila. Okay po. Dahil yon sa humiram na tayo sa mga Kastila. Nung umalis sila, naiwan na sa atin yon. So, yung C, F, J, N, Y, Q, V, X, Z. So, yan yung dagdag mula doon sa twenty letters na nasa Abakadang Tagalog natin na gawa ni Lope K. Santos na ginagamit po natin sa pagbabaybay o sa pag-spell po sa ngayon. Okay? So, tandaan nyo yan. Next, ipinagamit ito sa spelling ng lahat na hiram na salita, anuman ang variety, uh, formal man or technical na variety. Okay. Next, two thousand six naman. So, noong two thousand six, magmula two thousand one na nagkaroon tayo ng kalayaan pagdating sa paggamit ng karagdagang walong letra na yon. So, two thousand six, patuloy pa rin dinevelop po yung ating ortograpiya ng Surian ng Wikang Pambansa. So, ang nangyari dyan ay tinigil yung ikatlong revision ng ating ortograpiya. At August two thousand seven, so yung, uh, sa pamamagitan ng, uh, Commission ng Wikang Pambansa o Commission ng Wikang Filipino, yung draft ng ortograpiya na twenty-eight letters, uh, yun na rin po yung ginamit po natin at pinagtibay. So, napagtibay yan noong two thousand seven na lumabas na yung atin pong, uh, ortograpiya ng Wikang Pambansa na tayo po ay merong twenty-eight na letra na ginagamit. Okay, so pakitandaan po yung ebolusyon ng ating wikang pambansa magmula sa baybayin na merong seventeen letters, papunta sa Abakadang Filipino na merong, um, twenty letters, patungo naman po doon sa hiniram natin kasama ang mga digrapo, nagkaroon ng thirty-one na letra, at ang makabagong alpabetong Filipino na hanggang sa kasalukuyan dahil sa pagpapatibay ng Komisyon ng Wikang Filipino, meron tayong ginagamit na twenty-eight na letra na hinira, kasama na doon yung mga hiniram nating mga titik sa Kastila. Okay? So, proceed tayo sa ponolohiya o the phonemes po. So, next na video lesson natin yon. So, abangan niyo yung susunod na video lesson natin. So, yung susunod.